Hey, what's up mga bayo? <laughs> Ngayong araw na to is pupunta ako ng Bohol. So one way lang papuntang Bohol. Ay di, one way ba yan o two way balikan? So pupunta ako ngayon, uuwi ako bukas ng gabi. So by the way, kasama ko yung tropa ko si Don Francis. So punta kami ng Bohol, time check 5:30. At saka yung flight namin, ay flight, ano ng barko namin is 7 o'clock. So yung barko na sasakyan namin Trans-Asia. So ngayon iba-vlog natin para ipakita ko sa inyo kung paano pumunta ng Bohol at ano ang hitsura ng Bohol. <laughs> So kita-kits tayo doon ha. So sana Lord, maganda lang sana yung panahon ng biyahe namin. So ito, mapunta na kami ng Cagayan de Oro. Ayan, so ang ganda ng sikat ng araw guys at ang ganda ng daanan namin. Alright, so kita-kits tayo. Abang-abang ha, abang-abang lang tayo. So by the way, sa mga nakapunta ng Bohol is ano yung mga paborito nyong pagkain doon sa Bohol? Ano yung naging experience nyo sa Bohol? Balita ko magaganda daw dagat doon, masasarap ang pagkain. So pero hindi ko na sana mapuntahan yun kasi titingnan natin para maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Bohol. <clears throat> Excuse me po. Ala, ato mo silingan no? Silingan mo na sa Minsi. Alright. And by the way, kung napadaan kayo sa page natin or sa ano natin, ano ba yung tawag nito? Paki-follow na lang Rentoms TV para maipakita ko sa inyo lahat-lahat ng mga magagandang biyahe, magagandang lugar dito sa Mindanao. Hindi yung puro, puro lang negatibo yung gusto pa marinig niyo Mindanao. Napakalayo niyan. Ang Mindanao is napakagandang lugar para inyong puntahan. Ha! Alright. Andito na kami ngayon sa Barangay Agusan. So, mga 5:30 times 6. So, malapit na tayo sa Pantalan ng Cagayan de Oro. Alright guys, so andito na tayo ngayon sa Cagayan de Oro. So welcome to Cagayan de Oro. Ah, by the way, may ticket na pala kami. So yung nakuha namin na accommodation is ano, economy dahil naubusan na ng tourist na ano. Pero ayos pa rin, hindi na tayo mamimili. Ang importante makakasakay tayo ng barko. Pero pag uwi namin, balikan is nag-tourist na ako para ma-experience din natin. Alright. So tara, diretso, diretso.
Tubig sir, pastel oh, pastel.
So andito na tayo ngayon sa Pantalan ng Cagayan de Oro. So pasok na tayo guys. Alright, pasok na tayo. Alright. Andito na tayo sa Pantalan. So alam, malapit ang alas 7. So ngayon time check 6:30. So pasok na tayo. Alright.
So guys, andito na tayo sa barko. So on board na tayo dahil malapit na itong aalis ngayon. So papuntang Tagbilaran. So akyat na tayo guys. Yan. Ayan, akyat tayo. Yang kabilang barko na yan is papuntang Cebu City. So dito tayo ngayon pa Tagbilaran. Alright. So dito hanap tayo ng saan tayo pwede matulog dito. Saan yung pwesto natin. Alright. So maghanap tayo guys. Saan? Ha, okay. So hanapin natin yung saan tayo ano, yung accommodation natin. Dol, asa man ni David Dol? Yeah. Second floor. So guys, yung ticket natin is, yung accommodation natin is second floor. So yeah, so akyat tayo pataas guys. Alright. Yan dito. So akyat tayo dito. So ngayon guys is yung ito, dito tayo ngayon sa economy. So yeah, dito kami ngayon sa nasa baba ako. So ngayon hindi pa umalis kaya ramdam natin sobrang init. Grabe. Pero ayos pa rin. Ayos pa rin. Alright. So ayan. Yung mga gamit natin. Ito yung bed natin guys. Alright. So guys, ngayon is dinner time. So ang maganda dito sa TransAsia is masarap yung pagkain nila dito. Okay, so marami silang choices of pagkain. Meron silang adobong manok, fried chicken, humba, pansit. So insakto, mag 7:30. So kain tayo guys. Nakakagutom. Alright. Kain tayo. Kain tayo guys. Guys, Sprite tayo. So guys, yung ulam natin adobong manok, bihon at saka Sprite. Nakakagutom tayo. Alright, nakakagutom guys. Kain tayo, kain tayo. Alright. Dito, so isang Sprite. Yan. So pila na tayo lungki? So 20. Actually guys, weather update natin ngayon is kaya salamat sa Panginoon dahil maganda yung klima natin. Kasi previous days is grabe, sobrang lakas ng ulan. Ngayon sana is tuloy-tuloy na walang ulan. Maganda lang sana ang panahon sa biyahe natin. Walang ulan, maganda yung ano panahon at sana hanggang pagdating natin ng Bohol bukas is maganda yung panahon. Okay?
<laughs> So guys, so paalis na tayo. So yun yung port ng Cagayan. So yan, umalis na tayo. So sana maganda, Lord. Sana maganda lang yung panahon. So kita-kits tayo bukas sa ano, sa Bohol. Sobrang ganda ng panahon. Sana tuloy-tuloy yung panahon ngayon guys na ganito kaganda. Right, so yun yung pantalan ng Cagayan de Oro. Okay. Sobrang tahimik ng gabi. Okay. So ngayon is probably mga tomorrow is before 5 daw ng umaga is nandyan na tayo sa Port of Bohol. So sobrang excited guys, nakaka-excite na ano. Alright, so yan. So as of now guys is yung ticket namin is economy. Pero sinusubukan namin kasi pwede daw mag-upgrade as long as may vacant na ano. So sinubukan namin mag-upgrade into tourist or tourist deluxe. So inaantay pa namin yung update kung may bakante pa. Sana may bakante. Kasi mas masarap matulog dito sa tourist at saka ano kasi sobrang lamig. Pero ang kinagandahan dito, ang sobrang linis ng TransAsia. Sobrang linis, maganda yung ano nila. Maganda yung barko nila, in fairness ha. Good morning guys. So time check, alas 4 ng madaling araw. So nandito na tayo sa Bohol. So kape muna tayo guys. So sa awa ng Diyos, maganda yung biyahe, hindi masyadong maalon. Nakatulog lang tayo pero saglit lang na oras kasi maraming mga boses o mga ano maririnig, pero at least yung biyahe natin is smooth lang naman. May mga konting alon, normal naman yan, pero hindi yung sobrang alon. So ngayon, bago tayo bumaba, kape muna tayo guys. Kape muna tayo. Kasi madaling araw pa lang, alas 4 pa lang, madilim pa sa labas eh. Okay. So guys, baba na tayo. Dahil, okay na. Alright. So welcome to Bohol. Alright. Hi. Okay. So alright, so andito na tayo sa Bohol. So yan yung Port of Tagbilaran. So andito na tayo ngayon sa Tagbilaran. So, and salamat sa biyahe natin. Napakaganda ng panahon. Salamat sa Diyos at maganda yung panahon natin. Hindi maalon. Nakatulog tayo ng konti, pero ayos, ayos lang. So, umalis kami mga 7, mga 7:30, then dumating kami ng Bohol ng alas 4. So, mga ano yan, mga more or less 8 hours na biyahe.
Okay. So yung ibang tao dito nagsibabaan na. Alright. Welcome to Tagbilaran Port, Bohol. So yan, baba na tayo. Tara! Yeah! Dating na tayo ng Bohol. Woohoo! So yun oh. <laughs> So andito na tayo sa Bohol. So ngayon guys is salamat sa pagsama nyo sa journey natin papuntang Bohol. So yun yung biyahe natin Bohol, no. So nasa mga 8 hours lang. 7 tayo umalis, alas 4 ng madaling araw. So bumaba tayo mga 5:30 kasi kanina madilim pa. Ay, dito, dito. Alright. O, iba yung nadaanan namin. <laughs> Salamat boss, salamat boss. <laughs> Alright. So guys, kung napadaan kayo sa page natin, please subscribe RenTOMZ TV. At makita nyo lahat ng mga gala natin wherever in the Philippines para maipakita natin sobrang ganda ng Pilipinas. Alright. So kita-kits tayo sa ating next vlog. So maraming salamat. This is RenTOMZ TV, rock and roll, and God bless sa inyong lahat. Para.